Mga ka-explore, tago tayo. Tatago muna tayo. Ayan o. Look. Uy. Grabe. Nagmamanman talaga sila. Grabe yung mga kalabang alien nila oh. Talagang hinahanap sila RAKO. Ha? Talaga? Marami na rin kalaban dito sa lupa. Kaya pala hindi kayo nagpapakita. Kasi nagtatago talaga kayo. Yung mga ka-explore, no? Patuloy kami dito sa paghahanap sa mga kalahi ni RAKO. Ni RAKO. RAKO na alien. So nandun sila Makiting at Sarge. So yan mga ka-explore, kanina ay may nakita kaming isang alien na bumaba galing sa UFO. So alien pa ng kalaban. Kalaban nila RAKO yung bumaba. So ibig sabihin, hindi lang yung lahi nila RAKO yung nandito na sa lupa, pati na yung mga kalaban nila nandito na rin at bumaba. So titingnan talaga natin yung langit mga ka-explore, baka may UFO na naman. Kaibigang RAKO. Kaibigan. Kaibigang RAKO. Saan po kayo? Ayan na. Sobrang tahimik nila. Nasaan na kaya yung alien na bumaba galing sa UFO? Yung alien na kalaban nila RAKO.
So, nandun sila Mang Kiting, nakakover sila dyan sa mga kahoyan, sa damuhan. Para di makita.
Bro! Diyan? Sige.
Wala ka pa nakitang alien dyan, Mang Kiting?
Wala pa bro. Ano, tinatawag ko pa.
Nagpakita na ba yung kaibigan mo si Dory?
Wala pa nga eh.
Natawag ko rin si RAKO.
Tawagin.
Bakit kaya? Bakit kaya sobrang ilap nila ngayon?
Kasi araw ngayon bro, araw pa ba? Medyo hindi pa sa madilim. Kapag araw bro, ang bilis na mahanap, makikita sa mga kalaban nila.
Siguro, no? Yan, mga kadol, sobrang linaw po ang kalangitan.
Kumbaga ay yung planeta pa sa mga alien ay kalawakan.
Napakalinaw ng ano, no? Langit, kalangitan, kalawakan.
Totoo ba kung ano?
Ha?
Totoo ba na may langit doon sa ano? Sa taas?
Anong langit yung tinutukoy mo, bro?
Nga yung sabi nila ba na hindi tayo kung kapag may marami na tayong sala bro, kasalanan bro, dito sa lupa ay hindi tayo makapasok sa langit.
Saan kaya yung langit, bro, no?
Kaya nga yung sinasabi ko yung <laughs> yung langit kasi yung ano natin, ano lang yung
Nandyan kaya yung langit?
sa tingin ko parang wala.
Di ba nung maliit pa tayo kapag tumitingin tayo sa itaas, sinasabi nating langit.
Mga parang atop lang yan bro, kisame.
Pero parang wala namang, parang ano lang siya ba, no? Parang ano kayang meron diyan? Wala, hindi kasi natin makita yan.
Kaya nga.
Hindi natin alam kung anong meron diyan sa kalawakan. Siguro yung mga ano, mga bituin, planeta, mga ganun ba?
Oh, yun. Mga buwan,
Buwan,
yung araw.
araw. So yung sinasabing langit, di natin kung nandyan ba talaga yung langit o depende kasi yan, bro, kung ano yung definition ng langit, kung para sa atin ano ba talaga yung langit.
Oh. Para sa akin bro.
Ikaw bro, dahil mag-asawa ka na, ano ba yung langit? <laughs> Yung
Bro, baka maging ano tayo sa mga viewers dito. <laughs> So, yun.
joke lang po, joke lang po.
Ano lang tayo dito. Kahit delikado, tuwaan lang bro. Hindi lang namin tinuloy. Baka magagalit yung ibang viewers pa natin. Ayan, sobrang
Ayos ka lang dyan, Sarge.
malawak.
So yung mga ka-explore, nararamdaman ko si RAKO dito. Nararamdaman ko si RAKO dito mga ka-explore. Kaibigang RAKO? Kaibigang RAKO? So, antayin na lang natin no, sana siya yung magpakita. So, magmasid-masid lang muna tayo sa paligid mga ka-explore. Kaibigang RAKO? Kaibigang RAKO? Kaibigan? Kaibigang RAKO? Magandang Kaibigang RAKO, magandang hapon. Bakit ngayon ka lang nagpakita? Kanina pa kami hanap ng hanap sa'yo. Ganun po ba? Ha? Talaga? Marami na rin kalaban dito sa lupa. Kaya pala hindi kayo nagpapakita. Kasi nagtatago talaga kayo. Ganun po ba? Kanina may nakita kami isang UFO. May inuhulog na alien. Kalaban po. Opo, opo, opo. Sige po. Sige po, sige po. Sige. Mag-ingat din po kayo, kaibigan. Sige po, sige po.
So yan mga ka-explore, no, nagpakita rin sa wakas si RAKO. So ang sabi ni kaibigang RAKO ay tagong-tago talaga daw sila ngayon dahil hindi nag-iingat talaga sila dahil yung mga kalaban nila, yung mga kalaban nilang alien ay nagpadala na rin ng mga sundalo dito at ay tinitugi sila. So pahirapan na talaga to mga ka-explore. Mahirap na talaga to. So ang gagawin natin ngayon ay magmamadali talaga tayong mahanap yung mga iba nilang kasama, baka madali ng kalaban nilang alien. So pati yung kalabang alien mga ka-explore ay napakautak na rin nila. Hindi na rin sila basta-basta nagpapakita. Dahil siguro na pag-alaman nila na uy, uy, siguro na pag-alaman nila na merong tumutulong sa kalaban nila kaya nag-iingat din sila. Ah, dulas pa naman dito. Saan na ba si Mang Kiting, Sarge? Nasaan kayo? Mang Kiting! Iba yung pakiramdam ko dito sa paligid mga ka-explore.
Yan mga ka-explore. Oh. Tago tayo. Magtatago muna tayo. Ayan oh. Lo. Uy. Grabe. Nagmamanman talaga sila. Grabe yung mga kalabang alien nila oh. Talagang hinahanap sila RAKO. Grabe. Wala bang patawad tong mga to? Uy. Yan. Magtatago tayo. Mga ka-explore oh. Tignan mo yung bundok na yun oh. Nasunog siya. You know, kalbo talaga. Tinamaan siguro yan ng mga laser ng UFO. Doon pa oh. Yung isang bukid na yun. May nakalbo pa doon, nasunog. Grabe to yung grabe itong mga UFO na to. Grabe. Mang Kiting, nasaan kayo? Ha? May nakikita ka bang kalaban dyan?
Kanina bro, yung UFO, kaya tumakbo ako.
May nakita kang UFO?
Yung galing sa bundok.
Ako rin, meron din.
Yan galing sa bundok ko. Pagkatapos kong makarating dito, bigla na nakakita yung kaibigan ko si Doris.
Nagpakita si Dory dito?
Doris, oh. Dito siya.
Ha?
At sobrang, ano bro, sobrang nagmadali siya dahil po ay, ano po siya, nagtatago siya.
Ano ba? Nakita ko rin si kaibigang RAKO doon sa ibaba, bro. At nagkausap kami.
Isa, saan ba?
Kaya hinahanap ko si Sarge. Saan ba si Sarge?
Ang bilis lang nag-ano si Dory bro, kaibigan ko. Kasi po ay, ano ba, yung siguro alam niya na may napaparating, tapos tumakbo ako dito. Bigla, nagulat ako bro. Pag sa ano niya, pagsalita na niya. Nagulat ako.
Sa akin naman bro, yung sinabi ni kaibigang RAKO, talagang nagtatago sila dahil hindi lang sila yung nandito na sa lupa, pati na rin yung
Kaya nga, yung sinasabi ko niya kanina.
mga sundalo ng UFO na kalaban nila nandito na rin. Hinahunting sila, kaya doble ingat talaga sila ngayon. So at sabi niya, delikado talaga yung mga kasamahan nila na Nagkalat pa sa paligid yung nawawala pa.
Oo. Nawala pa tapos ano, siguro hindi natin mahanap agad bro dahil po sila po ay yung mga ibang kasama po nila na kasama sa nila Dory, yung ano, natatakot at nagtatago pa sila mga bro. Bro, tawa bro, tingnan mo yung bundok. Yung may ano, yung sa taas.
Asan?
May kakaibang kulor.
Ay, ano? Baghari. Yung rainbow.
Diyan ang galing po yung ipo. Tapos tumakbo ako.
Talaga? Doon pala nanggaling yung...
Oo, diyan.
May nakita din ako dyan kanina. Pero di ko insakto kung dyan ba sa may rainbow.
Buti bro, hindi ako pinala ng laser.
Kaya nga, ako nagtago ako paglabas ng UFO, tago ako agad.
Oo, ako din, tago ako dito agad.
Delikado pag natamaan tayo.
Kaso lang ay nagulat ako sa kaibigan ko na si Dory.
Bro,
Bro, ano bro?
mukhang tahimik dito ha. Wala sigurong mga alien dito banda.
Siguro.
Ano pa tayo? Lipat pa tayo ng lugar.
Maghanap pa tayo. Lalakad pa tayo ng ibang ano bro, area.
Oh.
Punta tayo ng ibang area.
Baka
Siguro dyan, papasok tayo dyan. Kasi nandyan galing po yung ano.
dyan sa tuktok, dyan sa tuktok ng bundok.
Oo nga.
Sige, try natin.
Yan o. Papasok tayo dyan. Kasi nandyan galing yung ipo.
Sige.
So tara na, tara.
Tara, tara. So yun mga ka-explore, no.
Ngayon mga pupunta kami doon.
Maglalakad pa kami.